Ang Aso at ang Uwak, isang pabula tungkol sa katapatan at pagkamakatwiran. Sa isang maaraw na umaga, may isang ibong uwak ang nakakita ng isang malaking piraso ng karne na nakapatong sa isang bato. Masaya niyang nakuha ang kanyang masarap na pagkain at lumipad siya sa isang puno upang kainin ito. Habang kumakain siya, napansin niya ang isang aso sa ibaba na nakatingin sa kanya ng may pagnanasa. Ang aso, na alam na hindi niya maaabot ang uwak sa puno, ay nagsimulang magpuri sa kanya. Sinabi niya sa uwak kung gaano siya kaganda, kung gaano kalambing ang kanyang mga balahibo, at kung gaano kahiwaga ang kanyang boses. Ang uwak na hindi pa narinig ang gayong papuri dati ay nagsimulang magmalaki. Binuksan niya ang kanyang tuka upang umawit. At sa paggawa nito, nahulog ang piraso ng karne mula sa kanyang sanga. Agad na sinunggaban ng aso ang karne at kinain ito. Napahiya at nagalit ang uwak. Ngunit napagtanto niya na ang kanyang sariling kasalanan ang nangyari sa kanya. Natutunan niya ang isang mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagiging tapat at hindi mapagpanggap sa iba. Ito ang kwento ng Ang Aso at ang Uwak.